Nasa counter tayo, no, sa pila ng Unli Rice. At saka kung ano mang order niyo dito, dito ang pila. So ayan, kung papa... Ay!
Wait lang ang picture.
Oh, sige, mamaya na, idol, sige na. Magba-vlog lang muna kami. Vlog ng vlog. Papasok ulit tayo dito dahil susundan natin si Diwata. Ayan. Ayan, sa sobrang nagkakaubusan at sa daming gusto makatikim ng bagong menu na yan, ay si Idol Diwata na mismo ang nagpe-prepare ng mga order, no? Ayan, oh, ayan, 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 ayan. Ayan, oh. Ayan.
Oh guys, punta na kayo dito, baka maubusan pa kayo. Oo. Ngayon lang yan.
Ay, si Idol Warren.
Ayan, nagkakaubusan na. Sa sobrang dami ng gusto makatikim ay nagkakaubusan. Siksikan talaga kung mapapansin nyo, ang dami ng tao talaga, grabe. Ayan, oh, punong-puno hanggang doon. Sa counter ay siksikan, nagtutulakan na halos, no, sa dami ng tao. Gusto makatikim ng crispy ulo at saka crispy pata. Oo, grabe. Si Idol Diwata na mismo ang halos yan na lang ang magluto, no? Dahil sa sobrang dami ng tao, nagkakaubusan. O, ayan ang sitwasyon ngayon dito. Ayan, oh. Ayun, oh, crispy pata na naman yung in-order. Tapos pagdating, inihahanda na yung mga nakapila yung order, oh. Pila ang order ngayon dito, no? Pag gusto mong umorder, halos pumila ka at saka naka-reserve na yung iba. Ayan, oh. Ay, grabe, busy talaga lahat ang lahat na ngayon dito. Ayan si Idol Diwata. Hindi mo na halos makausap sa sobrang busy niya. Oo, sa dami ng customers ay hindi na halos makausap si Diwata. Halos hindi na makapagpa-picture ng kanyang mga fans sa sobrang busy niya. Ayan, oh, siya na mismo ang nag-a-assist ng mga customer para madali ang pagbigay ng mga orders, no. Ayan, tatakbo na naman, tatakbo na naman. Ayan na, oh. Ayan, oh, kung mapapansin nyo, biglang tumatakbo. Tas <laughs> so, ayan, susundan na naman natin kung saan pupunta. Hi! Ayan na naman, nakasalubong ko na naman. <laughs> Talagang ano, no, dinudumog ngayon yung ano, ngayon, crispy ulo. Ang daming umu-order talaga, grabe.
Pinipilahan.
Ayan na. So babalik naman tayo dito sa likod ng counter. Siyempre nandito yung bida, kaya dito tayo. Ayan. Ayan. So nagkakagulo, nagsisiksik. Ah, naku, wala na akong mapwestuhan na, puro na camera. Huli na ako sa balita. Ayan. <laughs> Kung mapapansin nyo, ang daming kamera talaga. Oh. Nakatutok lahat ng kamera dito ngayon para makunan si Idol Diwata. Ayan. Pasiksik po. Hello. Ayun, wala.
Ayan, kung mapapansin nyo, isang food vlogger ngayon ang nakakasama ngayon ni Diwata para tawag dito, i-vlog yung crispy ulo na yan na napakalaki, no, na trending ngayon at saka nagkakaubusan ng crispy ulo ngayon. So, ayan si Miss Lalaine, isang food vlogger at saka kasama niya si Idol Diwata. Ayan. Ay, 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 excuse me. Okay, thank you. So, ayan.
Hello. Thank you, thank you. Ingat po.
Alis na naman. Ay. Ano na naman?
Picture.